uh, mapagbigay, hindi namiminsala. Iyon ang ugali ng Muslim. Kaya, nabigyan ko kayo ng picture ng pag-asawa sa number two, number three, number four. Kaya, tinugutan ng Islam, pero critical. Ah, kaya ngayong mga tao, mga Muslim, ah, walang kaalam sa Islam, easy-easy lang sa kanila. Mag-asawa dito, mag-asawa. Di, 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 di. Pinaka-critical yan. Bago ka tinugutan, binigyan ng Islam sa pwede ka mag-asawa ng ikadalawa, ikatatlo, ika-number one, na kaya mo sa stincho. Bigyan mo ng, yung isa, bigyan mo ng one hundred, ganun din ng isa, one hundred. Hindi pwede yung isa one hundred, yung isa five hundred. Hindi pwede maka, maka, makapunta ka sa impyerno. Hindi pwede yung isa, yung nauna, subdivision. Yung ika number two, squatter, eh naraka ka, lalaki. Punta ka sa impyerno, kailangan fair. Kung gusto ka mag-asawa ng ikadalawa, ikatatlo, kailangan fair. Kung binigyan mo ng magandang bahay yung number one, yung number two, ganun din. Balance. Binigyan mo ng views. Yung number one, o di kaya number two, kasi maganda, bata pa, views. Ganun din, views din yung number, number one, ah, matanda na. Hindi pwede yung number two kasi bata pa, views. Yung number one, multicab. Ay, hindi pwede. Hindi pwede. Allahu Akbar. Yan ang tinatawag na balance. Kaya, kung kaya mo yung balance, go. Pangasawa ka sa ikadalawa, ikatatlo, go. Pero kung hindi mo kaya, inipasok mo yung sarili mo sa impyerno. Kaya, kaya, number two, asarata, pwede ka mag-asawa ng number two, number three, number four. Kung kaya ng sarili mo. Anong meaning ng kaya ng sarili mo? Kaya ng katawan mo. Kung pag, pagpunta sa number two, kasi brand new, pagdating sa number one, lobat. Ano di pwede? Hindi pwede. Allahu Akbar. Hindi pwede. Ha? Kaya nga maraming mamamatay kung may dalawa, tatlo. Bakit? Umiinom ng Viagra. Wala na. Allahu Akbar. Tumba. Allahu Akbar. Ah. Yun ang number two sarat. Ika number three, asarat. Kondisyon na pwede ka mag-asawa ng ikadalawa, ikatatlo. Kung hindi makabigay sa iyo ng pitna. Anong pitna? Hindi ka na maka, maka-prayer sa Allah kasi maraming problema. Allah. Hindi ka na makaisip ng mabuti kasi punta ka sa number one, masingkan. Punta ka sa number two, Armalite. No, wala na.
Allahu Akbar. Ha? Maganda, maganda ba yung napag-asawa ng marami? Allah. Kung hindi mo kaya yon, tiis ka na lang sa number one. Kahit nagpangit na, number one, okay pa rin. Allahu Akbar. Tiis ka lang sa number one. Okay. Ha? Yan ang mga kondisyon ah, pwede tayo. Kasi maraming pakapit na sa Islam. Bakit sa Islam mag-asawa ng dalawa, tatlo, apat? Bakit? Kasi wala silang alam yung mga Muslim, ang mga iba sa yung mga balaod. Mag-asawa na ng automatic sa number two, walang pakialam. Ang ginagawa ng mga Maguindanao, nag-asawa ng number two, sabi na abroad ka. Number three, sabi na abroad ka. Number four, na, abroad ka. Bali sitting, naglilingkod, nagli, nag-upo lang yung lalaki, nag, naghintay ng pala, pa, padala. Honey, kailangan ko ang ten thousand. Allahu Akbar. Ano ba yan? Ano, ano ba hayop yan? Ano, anong tao yan? Hindi tao. Hayop. Allahu Akbar. Kasi sa balaod ng Islam, sa balaod ng Islam, ang magbigay ng sustento, pagkain, kaho, uh, ano ba din na kailangan ng babae, ikaw ang lalaki, hindi lalaki, hindi babae. Bawal sa Islam yung kunin ng lalaki yung yung kwan ng asawa niya, sweldo ng asawa niya, bawal. Bawal talaga kung may trabaho yung asawa mo, kunin mo, bawal. Hindi tinito, hindi tinitolerate ng Islam ganyan. Ha? Pero kung ikaw ang may trabaho, wagib sa'yo yung bigyan mo yung asawa mo. Pero kung asawa mo yung may trabaho, wala siya, hindi siya obligado magbigay sa'yo, hindi. Hindi. Mali, maliban, maliban lang, kung asawa mo, mahal ka niya, sabi niya, sa'yo na yung sweldo ko, ibigay ko na sa'yo lahat. Pwede. Pero kung pilitin mo, hindi, hindi pwede. Hindi pwede mga, mga, mga sulog ko, ha.